Hey, what's up guys? What's up mga kawanabis? Long time no see na naman. Nagkita-kita na naman tayo mga kawanabis. At ang inyong YouTuber na si Julio Fabian Vlogs na bihira na lang mag-upload dito sa YouTube kasi sobrang busy po natin. Kung saan saan na po tayo napapadpad. Kung ano-ano na po yung ginagawa natin mga kawanabis para lang mabuhay. <laughs> Kidding aside, totoo po yun, sobrang busy po natin. So for today's vlog, wow, YouTuber na YouTuber, no? So for today's video, mga kawanabis, ito yung second visit natin sa ating dream house. Yun yung binubuo nating bahay para sa family natin. Nung nakaraan na nagpunta tayo doon, nakita nyo, puro lote pa lang, mga hinuhukay na lupa, ganun. Tapos nag-message ako dun sa ahente natin. Tinanong ko kung kamusta yung status ng bahay, kung natayo na ba. Kasi nga pre-selling nung binili natin. Sabi niya, sir, marami nang nakatayo. Ang di niya lang sure kung kasama na doon yung sa atin. No, kasi hindi doon nag-reply ngayon yung guard na naka-duty ngayon doon. Sabi ko, sige, puntahan ko na lang, silipin ko na lang. No. And nabanggit niya rin na yung ibang amenities doon, halos patapos na. Grabe, nauna pa yung mga amenities. Well, tingnan natin, baka mamaya mas nauna yung mga bahay, di ba? No? Pero okay na rin kung nandun yung mga amenities. At least, sigurado tayo na nasunod yung plano ng subdivision. No? Doon nga pala yan sa Amaya Escapes, Binangonan, Rizal. Well, samahan nyo ako mga kawanabis at ating silipin ang bahay ng isang dating delivery rider. Let's go! Alright, so yun mga kawanabis, from Pasig, isang oras din yung biyahe natin papunta sa Amaya Escapes, Binangonan, Rizal. So, moderate yung traffic, pero iniisip ko nga, pag lumipat na kami dito, medyo mag-a-adjust talaga kami sa oras kasi masikip yung kalsada rito sa totoo lang. And wala pa akong idea kung bumabaha dito around the area. Isa lang yung sigurado ako, dun sa binili nating bahay, hindi, kasi mataas siya eh. Nasa ibabaw siya ng kabundukan. Kita kits, let's go!
So, hindi ako makakapasok kasi walang agent.
Yes, sir. Sa kami mga boss din sir, baka masilip tayo eh. Kung gusto niyo sir, dito lang tayo sir sa Sector 1. Ikot lang tayo sir.
Sa Sector 1.
Opo, dito lang po sa kabila.
Ah, okay. So, pwede ako umikot.
Yes, sir. Pero bawal lang tayo sa Sector 2 kasi may harang doon, hindi tayo mga pasok.
Ah, okay. Sige, silipin ko lang ha. Thank you. So, nung una, hindi tayo pinapapasok mga kawanabis kasi sabi ng guard, kailangan daw may kasamang ahente kapag titingin ng bahay. So, siguro ang pagkakaintindi niya mga kawanabis is bibili pa lang tayo. Ngayon, in-explain ko sa kanya na sabi ko, Chief, yung unit is sa akin na po. Hindi po ako titingin para bumili. Ah, sabi niya, sir, ganun ba? Okay, sige po. Ang problema, umuulan mga kawanabis. So, yun mga kawanabis, isa pang problema, sabi sa akin ng guard, yung Sector 2, which is doon tayo bumili ng lote at bahay natin, under construction pa. So, hindi pa siya pwedeng puntaan or pasukin. Ang pwede lang daw nating libutin itong Sector 1, which is ito. So, ito mga RFO na, no? Yung mga nakabili nito is pwede na silang lumipat. Pakita ko sa inyo mga kawanabis ha. Yung itsura ng bahay na binili natin is, pag tinurn over sa atin is bare unit. So, ganito po yung magiging itsura niya. Yan, ganyan po. Actually, may mga nakita na ako dito mga bahay na nag-extend na nung kanilang mga nabiling unit. Pakita ko sa inyo yung mga sample. Ang gaganda. Tingnan nyo guys ha. Ito yung advantage kapag nauna kang namili ng lote mo. Kagaya na ito, napunta siya dito sa corner lot. Ibig sabihin, etong bakanting lote na to, sa kanya na yan mga kawanabis. Libre niya yung makukuha. So, pwede niya yan gawa ng extension, pwede lagyan ng landscape, di ba? Swerte, no? Tapos meron dito nakawalang aso, ang laki mga kawanabis. <laughs> Ito. Chuchu. Chuchu. Mukhang nangangagat yung aso. Okay ka lang? Hmm? Ay, mabait pala. Mabait. Kanino kayang alaga to? Saan ka nakatira? Nakakawala ka, huy. <laughs> Pakita ko sa inyo mga kawanabis yung sample ng extension na ginawa ng isa sa mga homeowner dito. Ayan o. Ganda na ito oh. So, ang unit lang talaga niya is eto. Yan. Tapos, yung sinasabi ko sa inyong bakante kanina, ganito yung ginawa niya. Yan oh. Extension yan. Diba? Ang laki. O, tapos, yung taas niya oh. Meron na siya doong patio area, salamin yung kanyang terrace, no? Ganda. Napakasimple lang, pero alam mo yon, parang ang sarap uwian, ang sarap tulugan. Nakaka-excite talaga mga kawanabis. From that, Into this. Diba? Napakaganda. Ay, grabe. Nakaka-excite. Nakaka-excite. Lalo pag siguro dumating na yung time na bibili na kayo ng gamit, bibili na kayo ng bagong TV, ng bagong kama, kortina, di ba? Linoleum, linoleum, may pambili ka ng bahay, wala kang pampatiles. So ito simple lang mga kawanabis. Hindi niya na pina-extend, as is na. Tingin ko may nakatira na rito. Soon, soon talaga, soon. Ito yung perfect example ng bare unit mga kawanabis. Pakita ko sa inyo. Ito yung harapan. Tapos ito, sakop niya to. Ang sabi sa atin, pwede natin gawa ng extension yan dito sa baba hanggang sa pinakataas nito. Ito. So pwede tayo magkaroon ng second floor dito sa part na to. Yung taas, dalawang kwarto. Ito, extension to ng sala. Tapos ito, parking ng kotse. Ayan, ang kotse natin. Ito, parking. Tapos, hanggang dito sa likod, ito kasama to. Ito sa kapitbahay na to eh. Firewall. Itong taas, pwedeng extend pa yan hanggang second floor. So, pwede pang lagyan yan ng isang kwarto or gawing stock room. Ito, kitchen to at saka CR. Pwede pang extend yan all the way dito. Yan. So, malaki. Malaki siya. No? Ito yung bare unit mga kawanabis. Yan o. Malaki yan. Nakapasok na tayo dyan, di ba, nung nakaraang vlog natin. Pag tinurn over to sa inyo, meron na siyang glass window. Kaya lang yung loob, sobrang bare niya. Ikaw na bahala kung anong interior ang gusto mo. Diba? Nakaka-excite. Nakaka-excite pag-design ng bahay. Yun. Yan siya. Yo! Guys, ito yung Sector 2. So, dito tayo bumili ng unit natin sa part na to. At this moment, bawal pumasok for construction, entrance, exit only. So, bawal tayo pumasok dyan. Clubhouse, ginagawa na. Tapos, isa dito yung unit natin. So, hindi ko alam kung saan tayo banda dyan. Ginagawa na po yung mga bahay. Diba? Ayun o. Right. Let's go. Ayun o. Yeah. Guys, dito, ayos na yung playground oh, para sa mga bata. Diba? Ayun oh. Para sa mga chikiting. Alright, so ayun mga kawanabis, tapos na yung visit natin. And Pauwi na tayo at nagdidilim na rin at baka abutan din tayo ng rush hour dito sa Binangonan na Rizal. Sobrang traffic po dito. And ayun, maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin ngayong araw. Hopefully sa next visit natin is mapuntahan talaga natin yung actual na bahay na binili natin. So sa ngayon, under construction pa siya. Hindi pa siya pwedeng puntahan. Samahan niyo ako mga kawanabi sa journey natin. Pagandahin natin yung bahay. And then kung meron kayong kakilala na magagaling at hindi nananagang mga contractor dyan na pwedeng mag-renovate ng bahay, i-share nyo to sa kanila. Itag nyo rin ako mga kawanabis. Maraming maraming salamat sa suporta and kita-kits ulit sa next vlog. Yon, Kawanabis here. Let's go!